Umakyat si Wang papunta sa susunod na palapag, at pagpasok niya sa silid, agad siyang hinarap ni na Stone at Kui. Tuwang-tuwa si Kui na naroon na si Wang kaya agad siyang lumapit dala ang isang power scanner para masukat kung gaano siya kalakas. Pero laking gulat niya nang lumabas sa scanner na may EF wavelength na 0 si Wang, ibig sabihin, hindi siya isang superhuman base sa EF standards. Samantala, pinanood ni Stone ang mga surveillance footage mula sa mga naunang laban ni Wang. Sa nakita niya, mukhang hindi rin siya isang cultivator dahil wala siyang internal power, at ang tanging fighting technique lang na ginagamit niya ay ang tinatawag na left-right good night. Sa madaling salita, purong physical strength lang ang gamit ni Wang. Dahil dito, naisip ni Kui na isa siyang body refiner, kaya mas lalo siyang na-excite, ang pagkatalo sa isang body refiner ay posibleng magpalakas sa kanya. Walang ka-idea-idea si Wang sa nangyayari, pero matapos makabawi si Kui sa pagiging overly excited, humingi siya ng paumanhin sa pagiging bastos at nagpakilala ng maayos. Sinabi niyang ang pangalan niya ay Kui Jilin, pero pwede raw siyang tawagin ni Wang na "darling" kung gusto niya. Hindi pa rin alam ni Wang kung bakit gano'n na lang ang excitement ng babae, pero bilang paggalang, ipinakilala rin niya ang sarili at nakipagkamay. Mali pala ito, dahil biglang pinisil ni Kui ng sobrang higpit ang kamay ni Wang para hindi siya makatakas. Habang nakatingin si Wang sa labi ni Kui, sinuntok siya nito bigla sa mukha. Naniniwala si Wang sa prinsipyo ng equal rights, equal lefts, kaya gumanti siya ng suntok pataas, isang uppercut kay Kui. Pero malas niya dahil mukhang gusto pa ni Kui yun, mas lalo lang siyang ginanahan. Dahil ayaw ni Wang sa ganitong klaseng kabaliwan, binawi niya ang kamay niya at tinawag si Kui na manyak. Hindi ito itinanggi ni Kui, at sa halip, gusto pa raw niyang makipaglaro kay Wang. Kaya bigla siyang sumugod at sunod-sunod na sinuntok si Wang sa tiyan. Sinubukan ni Wang pigilan si Kui sa pamamagitan ng paghila sa buhok nito, pero bigla itong ngumisi at sinabing, "Harder, Daddy." Nabigla si Wang sa narinig kaya na off guard siya, at nagawa ni Kui siyang sipain palipad sa kabilang bahagi ng silid. Dahan-dahan siyang nilapitan ni Kui habang may mapanlinlang na ngiti at kakaibang kislap sa mga mata. Sinabihan ni Stone si Wang na wala siyang laban kay Kui, kaya mas mabuting magdasal na lang siya bago siya tuluyang patayin ng babae. Pero hindi na nabigyan ng pagkakataon si Wang na sumagot dahil bigla siyang sinipa ni Kui sa tagiliran, tumilapon siya at bumangga sa isang haligi. Sa sobrang lakas ng tama, halos mawalan siya ng hininga. Pero nang tumingin siya pabalik kay Kui, mukhang nangaasar pa ito at iniimbitahan siyang lumaban. Kaya tumayo si Wang at nagdesisyong mag-all out, sinuntok niya si Kui ng diretso sa mukha, at kahit dumugo ang ilong nito, ngumiti pa rin ito, tila ba nasisiyahan sa sakit. Sinabi pa ni Kui na ipagpatuloy lang ni Wang ang ginagawa niya, at para lalong ma-motivate siya, inatake ulit siya ni Kui.
Dahil dito, napilitan si Wang na ulit-ulitin ang kanyang left-right combo, at sa bawat suntok, lalo lang natuwa si Kui. Kilala na nilang lahat na medyo kakaiba si Kui, pero ngayon ay mas grabe ang pag-uugali niya kaysa dati kaya nagsimula ng kabahan si Stone. Pagkatapos ng suntok-suntok ni Wang, sinabi ni Kui na nadismaya siya dahil yun lang daw ang kaya niya. Bigla niya itong tinadyakan ng isang roundhouse kick na nagpabagsak kay Wang. Papalapit na sana si Kui para gamitin ang kanyang kapangyarihan, pero pinigilan siya ni Stone. Sinabi niyang masyado itong delikado para gamitin sa lugar na yun. Pero hindi siya pinansin ni Kui, dahil kung masisipsip niya ang energy ni Wang, mas lalakas siya, at kailangan niya ito para matiyak na sila ni Stone ay magiging malaya. Tumalon si Kui at sinugod si Wang gamit ang kanyang claws, at hindi na siya nakadepensa kaya nasugatan ang braso niya at nagsimulang dumyugo. Tumalon siya paatras para makalayo at makabawi, pero nawala sa paningin niya si Kui. Sa isang iglap, nasa likod na niya ito at patuloy pa rin sa mga kabaliwan, hinawakan ni Kui ang braso niya at sinimulang dilaan ang dugo. Agad na itinulak ni Wang si Kui at ayaw na ayaw na niyang maulit ang ganun, kaya agad siyang kumuha ng staff mula sa kanyang inventory at pilit na ginamit ito para itaboy si Kui. Pero masyado siyang malakas para sa kanya, kaya sa huli ay itinapon na naman siya ni Kui, ngayon ay papasok sa pader. Mas mabilis at mas malakas si Kui kaysa kay Wang, kaya kung gusto pa niyang mabuhay, kailangan na niyang mag-focus ng todo. Habang sumisugod si Kui sa kanya, bahagya lang na nailega ni Wang ang pag-atake nitong palash sa kanyang leeg, mukhang sinwerte lang siya sa pag-iwas. Nang susubukan niyang lumaban pabalik, bigla na lang naglaho si Kui at muling lumitaw sa likuran niya. Binalot ni Kui ng kanyang mga braso at binti ang katawan ni Wang, at walang pag-aalinlangang kinagat ang kanyang balikat ng buong lakas. Nang sa wakas ay napaatras niya si Kui, nakakuha na ito ng malalaking lagok ng dugo niya, at ayon kay Kui, ito ang pinakamasarap na natikman niya. Ang energy na nakuha ni Kui mula sa dugo ni Wang ay sobrang pure, at sa isang iglap ay agad siyang nag-level up. Dahil dito, nagsimulang mawala siya sa kontrol, pero hindi ito hinayaan ni Stone. Bago pa man muling umatake si Kui kay Wang, binaril niya ito gamit ang isang paralysis needle. Nawalan ng malay si Kui, at halos mapaihi sa takot si Wang dahil sigurado siyang mamamatay siya kung hindi siya iniligtas ni Stone. Hindi makapaniwala si Stone na ganun ka-pure ang energy ni Wang, isang lunok lang, halos mawala agad sa sarili si Kui. Kailangan niya agad kumilos para bumalik sa normal si Kui. Kaya gumamit si Stone ng isang acupuncture technique para i-reverse ang partial beast transformation ni Kui at gawing stable ang kondisyon nito. Hindi man maintindihan ni Wang ang buong nangyayari, alam niyang wala siyang laban kay Kui, at kung pareho lang din si Stone sa kanya, imposibleng mabuhay pa si Wang kung lalaban siya.
Pero napansin niyang abala si Stone sa pag-aalaga kay Kui, kaya sinubukan niyang samantalahin ang pagkakataon. Dahan-daang gumapang si Wang para kumuha ng brick at plano niyang ipukpok ito sa ulo ni Stone. Pero nahuli siya ni Stone habang palihim na tumatawid sa silid. Ginamit ni Stone ang kanyang kapangyarihan para magpakawala ng gust of air na tumama kay Wang at itinapon siya pabalik. Hindi man lang nakita ni Wang ang pag-atake, kaya na-realize niyang mas mahirap kalabanin si Stone kaysa sa inaakala niya. Gusto na siyang tapusin ni Stone agad para makabalik siya sa paggamot kay Kui, kaya nagpakawala siya ng isang wind slash kay Wang. Sa normal na pagkakataon, hindi niya ito malalampasan, pero sa huling segundo, nagbigay ng babala ang system kaya agad siyang nakaiwas. Nakaiwas si Wang sa atake, at habang papalapit na si Stone para muling umatake, bigla namang nagsimulang mawalan ng kontrol si Kui. Dahil dito, napilitan si Stone na unahin ang pag-asikaso kay Kui. Hindi niya kayang labanan si Wang habang inaasikaso si Kui, kaya sinabi niya kay Wang na umalis na lang at iligtas ang kaibigan niya. Tinanong ni Wang kung ibig sabihin ba nito ay sumusuko na si Stone, pero ipinaliwanag ni Stone na miyembro siya ng Million Alliance, at ang mga miyembro nito ay hindi kailanman pinapayagang sumuko. Pero gusto raw ni Dust na magdeklara sila ng pansamantalang tigil laban o truce, at alam ni Wang na ito lang ang tanging paraan para siya'y makaligtas. Gayunpaman, wala ring garantiya na hindi siya biglang atakihin ni Stone kapag bumaba ang kanyang depensa, kaya kailangan niyang mag-bluff ng kaunti. Sinabi ni Wang na kung hindi aamin si Stone ng pagkatalo, edi ibig sabihin yun ay magpapatuloy pa rin ang laban. Alam ni Stone na kaya niyang bugbugin si Wang, pero hindi niya pwedeng iwanan si Kui sa ganitong estado. Kaya kumuha siya ng million coin mula sa kanyang bulsa, isang simbolo ng karangalan sa Million Alliance. Pinilas niya ang kanyang daliri, pinatulo ang dugo sa coin, at sa pamamagitan nito ay nagpanata siya ng isang blood oath. Nangako si Stone na hindi na niya aatakihin si Wang kung papayag ito sa truce, at kung sakaling sirain niya ang panatang iyon, automatiko siyang magiging alabok. Dahil seryoso ang blood oath na ito, alam ni Wang na pwede na siyang magtiwala, pero para sigurado, kinuhanan pa rin niya ng video ang buong pangyayari, parang katuwaan na rin. Naiinis na si Stone kay Wang, pero wala na siyang magagawa dahil nakapanumpa na siya. Inabot niya kay Wang ang coin at sinabihang umalis na. Pero bago tuluyang umalis si Wang, binanatan pa niya si Stone at ipinamukha rito na napilitan siyang makipag-truce sa isang tulad niya. Umalis si Wang, habang si Stone naman ay agad tumawag sa isa sa kanyang kakampi para i-report ang nangyari. Kinausap niya si Misha at sinabing kakanselahin na niya ang kasalukuyang training mission.
Nabigla si Misha at tinanong kung may masamang nangyari. Ipinaliwanag ni Stone na si Kui ay naaksidente at kasalukuyang wala sa malay, pero hindi raw niya pwedeng sabihin ang lahat ng detalye sa telepono, kaya hiniling niyang magkita na lang sila agad. Bigla na lang tumahimik ang linya, tinawag-tawag ni Stone si Misha para alamin kung ayos lang siya, pero ang totoo, si Misha ay nawalan na rin ng malay sa isang rooftop matapos siyang atakihin ni Shiko. Samantala, pabalik sa construction site, si Luo ay hindi na pinapansin ang surveillance footage dahil kampante siyang imposibleng matalo ni Wang sina Stone at Kui. Pero bigla niyang napansin na bumangon ang huling assassin niya na si Chu, at nagsimulang lumakad papunta sa hagdanan. Agad siyang tinanong ni Luo kung anong balak nito, ipinaliwanag ni Chu na natalo na ang lahat ng iba pang assassins, kaya ngayon ay sasali na raw siya sa kasiyahan. Nang marinig ito, agad na nataranta si Luo dahil sa paniniwalang si Shiko lang ang nag-iisang may kakayahan para makalampas kina Stone at Kui. Agad niyang tinanong ang kanyang butler kung totoo ang sinabi ni Chu, at kinumpirma nito na oo, talagang natalo na ang lahat ng assassins. Pero ang nakakagulat, hindi si Shiko ang may gawa nito, si Wang ang dahilan. Bagamat hindi niya literal na tinalo sina Stone at Kui, nagawa niyang makipag-truce sa kanila, at sa kahit anong paraan man niya iyon nagawa, sapat na ito para mabago ang sitwasyon. Sinabi ng butler kay Luo na masyado ng delikado kung ipagpapatuloy pa niya ang plano niyang ilabas si Shiko, kaya mariin siyang pinayuhan na lumikas agad habang may oras pa. Pero tumanggi si Luo, dahil kung aalis siya ngayon ay magmumukha siyang duwag. Kaya humarap siya kay Chu at tinanong kung handa pa rin ba itong tumulong sa misyon. Bilang pang-akit, inalok pa niya ito ng bayad na triple sa orihinal na presyo. Pero nainsulto si Chu sa alok ni Luo, pakiramdam niya ay parang sinuhulan siya para sumunod, at ayaw niyang pinapagalaw sa pera. Sa halip, inutusan niya ang kanyang puppet na magpakawala ng isang energy slash patungo kay Luo. Buti na lang at mabilis kumilos ang butler ni Luo at nablock ito bago pa mapugutan ng ulo ang kanyang amo. Gayunpaman, babala lang daw iyon, agad na binalaan ng butler si Luo na huwag na huwag niyang muling paiinitin ang ulo ni Chu, dahil kung may mangyari ulit, baka hindi na niya ito mailigtas sa susunod. Ito ang katapusan ng episode 6.